Okay guys, good morning. Ayan, tara ng mag-breakfast. Ginisa, ginisang ampalaya. Sarap. Ayan, hindi natin yung nag-ibisa. At saka, syempre, at sarap itong akin tinapa. Meron pang ano, flash. Yes. Pa-ikan na Oo. commercial. Isampu, ah. <laughs> Tara, kain tayo guys. Tinapa. At itlog na maalat. Saka ano, tara na. Mm -hmm. Yan, ito ba Guys, alam nyo ba, masarap yung egg kong ano, red. Hindi siya maalat na maalat. Sarap, malinamnam. Ayun, tinapa ko guys.